Viewers, followers, mga idol. Eh, ito, samahan niyo naman po itong inyong may lingkod at uh, meron naman po tayong uh, binabahagi rito na uh, bagong huli po natin mga idol. Oh. Ito po yung uh, dalawang baso po rito ng kape mga idol. Oh. Sino mga nakaalala niyan? Mga ganitong uri na uh, baso ng kape mga idol. Pagka naubos na yung kape, ito po yung uh, uh, baso namin noon mga idol. Oh. <laughs> Ang titibay mga idol hanggang ngayon eh, oh, buhay na buhay pa. Eh, itong isang uh, uri ng uh, glass jar mga idol. Sino naman po mga nakaalala nito? Ayan oh. Sa kape rin po ito mga idol. Ayan po oh. Taong nineteen seventy-eight. Andyan po yung uh, taon niya mga idol, oh. Yung sa gilid oh, seven saka eight. nineteen seventy-eight po yan. Biro niya no, eight, eight years old pa rin po yung uh, may lingkod niya niyan oh. Oh, pinanganak po tayo ng taong nineteen seventy mga idol. Uh, biro, inabot na rin po niyan natin yung mga ganong uri na glass jar mga idol. eight years old tayo niyan. Eh, itong isa mga idol, oh, sino naman po yung mga nakaalala niyan mga idol? Oh? Oh, mga ganitong uri na glass jar mga idol. Oh. Yung uh, hindi natin alam kung ano yung takip dyan, plastic ba o uh, yero o lata. Kaya wala nang takip mga idol eh. Ito po yung uh, pag-ari ng uh, glass jar nito. Ayan po, Ladies Choice. Sa yung taon niya mga idol, nandun oh, nandun sa gilid oh. nineteen seventy-nine. Wow. Oh, meron yan mga idol oh. Uh, yan po yung mga ginagamit ng mga magulang po natin noong unang araw. Sa ganun din po sila kaingat at uh, naitabi nila itong mga uri ng mga glass jar mga idol. Biro niyan mga idol oh. Sino mga nakaalala niyan oh? Oh. Sana lahat ng mga viewers at uh, nasiyahan po kayo sa ating uh, ibinabahagi sa araw na ito. Ayan po yung iba mga idol oh. Ayan oh, marami na rin po yung uh, huli natin mga idol. Saka preparado na rin po yan para dyan po natin nilalagay para maya maya ay mahugasan po natin yan mga idol. Ayan oh. Oh, wow. Oh, kahit pa paano po at uh, nakahuli pa rin po tayo ng mga ganong uri na koleksyon mga idol. Ayan oh. Napakaganda mga idol, mga alaala ng mga sa sinuuna pa po, nineteen seventies, eighties. So sana lahat ng mga viewers at uh, meron po kayong mga naalala niyan at uh, nasiyahan din po kayo sa ating uh, ibinabahagi sa araw na ito. So hanggang dito na lang. Thank you for watching.